Ayun, at dumating na nga po ang mga taga-Ormeco, Oriental Mindoro Electric Cooperative. Maraming salamat sa inyo, mga taga-Ormeco, dahil natutugunan ninyo ang mga tinatawag na problema sa inyo ng ating mga consumer. Kanina ngani po palang mga alas 5:30 ng umaga ay nag-brownout dini sa amin sa bayan ng Pinamalayan. Particular dini po sa Barangay Mar Francisco. Ay ayon po sa aking mga nakausap ay saglit namang nag-brownout at nagkailaw uli. Pero ito pong aking bahay ay napansin ko ay walang ilaw. Yung ibang kapitbahay po namin may ilaw. Kaya ako po ay nag-report kaagad sa opisina ng ORMECO. Dahil ako po ay nagtataka, imposible namang ako'y putulan dahil kapagbayad ko pala ang kahapon. At pagdating ngani po nila ay nakita kaagad nila yung sira.
Nakita mo, Toy? Wala. May ano, kulangot. <laughs>
Ayun ngani po, at nakita po sa service drop, tawag po namin doon ay kulangot, kaya nagkakaroon po ng brownout. Dahilan na rin po siguro yung pag-uulan, tapos mainit, tapos maulan, kaya nagkagaganon po. Dahil ako ngani po ay nag-report ng alas 8, ay nakarating po sila dini sa bahay ng mga 11. Kaya sabi po nila, pasensya na kasi inuna pa daw nila yung mga naunang nag-report na may mga problema. At sobrang nauunawaan ko naman po yon kasi kung sino talaga ang unang mag-report, yun po ang dapat nilang unang asikasuhin. At nag-request nga po pa sila na pupunta dini sa malapit sa aking bubong at may nakita pa sila na naputol yung service drop. Yun daw po talaga ay talagang nagiging ganun ang mga sanhi. Kaya ito po, inayos po muli talaga nila at kahit naambon po ay talagang at diretso po ang kanilang trabaho. Kaya saludo po ako sa mga empleyado ng ORMECO, lalo-lalo sa mga maintenance. Umulan at umaraw ay nandyan po sila para asikasuhin po ang ating mga problema. Alam naman po natin na kapag nag-brownout ay marami pong nabatikos, pero ang ating laang pong hiling ay sana'y pang-unawa din sa kanila dahil ako po naman ay naniniwala na ang kooperatiba ng ORMECO ay hindi po magseserbisyo ng bulok para sa ating mga Mindoreño. Naperwisyo din po ng kalahating araw ang pagtatrabaho ng aking anak dahil online siya, pero inunawa ko po talaga sila dahil alam ko pong napakarami din nilang mga trabaho. At nagkataon nga po na inaanak ko yung isa sa mga taga-Ormeco na pumunta din sa bahay para gawin yung problema ng aking kuryente.
Na, Toy, salamat ha. Ayan po ang aking matikas na inaanak ko. Salamat, Toy, ha. Thank you, thank you.
Kaya muli po, saludo po ako sa mga taga-Ormeco.